Mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Napakaganda ng mensahe ng ating pagbasa sa araw na ito. Iniwan ang lahat at sumunod sa Kanya. Ngayon ay araw ng Sabado, nasa katapusang araw na tayo sa buwan ng Nobyembre, parang kailan lang at uh, madaling natapos ang buwan na ito. Bukas ay unang araw na tayo sa buwan ng Disyembre. Sa ating patuloy na pagsisikap na maging mabuti, sana mapanghawakan natin ang ating pagiging Kristiyano, ang ating pagiging anak ni Kristo. Amen? Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo labing-walo, versikulo, Kapitulo four, versikulo labing-walo hanggang twenty-two. Sinabi dito, at nakatawag pansin ito sa ating pagninilay sa araw na ito. Iniwan ang lahat at sumunod sa Kanya. Sino ba si Jesus sa buhay natin? Bakit ganyan lang ang tugon at bakit ganun katapat ang tugon ng mga alagad at ang mga naniniwala sa Kanya? Iniwan ang lahat at sumunod sa Kanya. Sino ba siya? Alam natin, mga kaibigan, na sa buong buhay ni Jesus, siya ay dinudumog ng mga tao. Siya ay hinahabol ng mga may sakit, ng mga nangangailangan sa Kanya. At ang dahilan ng kanilang pagsunod kay Kristo ay gusto nilang makinig sa salitang nagbibigay buhay. Gusto nilang magkaroon ng kapayapaan sa kanilang buhay, pag-asa at inspirasyon. Ito si Jesus. Ito ang buhay na ipinakita at ipinadama niya. Ito ang dahilan kung bakit marami ang nakarinig sa Kanya na handang mag-alay ng kanyang buhay, ng kanilang buhay, handang iiwan ang lahat at sumunod kay Jesus. Mas magandang tanungin din natin ang ating mga sarili. Sino ba si Jesus sa ating buhay? Bakit ganito lang at bakit ganito katindi ang ating pagsunod sa Kanya? Bakit nagkaroon tayo ng panindigan? Bakit iniwan din natin ang lahat at sumunod sa Kanya? Mas inuna natin ang paglilingkod, mas inuna natin ang pagiging instrumento ng Kanyang kaharian. Mga kaibigan, sana hindi tayo magsawa na sumunod palagi kay Jesus. Hindi tayo magsawa na mag-alay ng ating sarili na walang kapalit, alang-alang sa paghahari na ito. Sana magkaroon tayo ng panindigan na kahit anong mangyari, Maipakita at maipalaganap natin ang pagiging tunay na alagad. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat palagi sa iyo at maging tunay na iyong alagad, hindi lang sa salita, di sa gawa. Amen.